Ayan, na uh, tanghali na. Nakarating din kami dito sa uh, bibigyan natin ng mga ayan, relief para sa mga uh, biktima ng Typhoon Christine. Ayan. So, ayan. So, kanina pa sila naghihintay dito. Ayan. Uh, yung iba umalis na. Kaya tanghali na at pamimigay na natin para makapagpahinga na rin yung mga nandito. Dalawa, dalawa. Okay. Kisa ito. Dalawa. Ano yan, kakay? Ano yan ang kawa? na. Kakay. Mayon, dalawa Alam na. Ikis mo. Run siya. Ayun Ayun

Mana Eden? Oh, nee. Mana Elbin? Mana Eden ka. Eden eh. Lola niya sa Eden. Ah, Lola Eden. Oh. Milban, bunso. Oh, Ayun, pa. Beto. Oh, Ulim, Beto. Milban. Eden, Milban, Milban 'yan. Ikaw mo na laki ka. na. Milban. Eden mo na. Oh. Iman. Dito Iman.

Sa logo. Thank you po. Thank you po. ka, Wawa. Kilala ko ito, palitan ko. Vanessa. Balik pa ako. Vanessa. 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 Ako. ako, ako.

Ito ay pare ito. Tabunya. Oh, sino pa? Siya mahanda ng kanin. po. Pero sticker. Ay last na lang. ayako ako mo tapo di oh. Bus na. Mana? Nagpapa-print pa. Mulo pa. Ito dito. Hindi to, hindi to sino wala pa. LB, oyan po ni. Takirayan. Ay. LB tapos lapoy. <laughs> lapoy.

One, two, three. Salamat po, Yung Team Japan! Okay na.